Play na ni.
Oh, play na.
Ah, play na. <laughs> Hi, Akikoholics! Lalong-lalo na kay Kikoy. Kumusta ka na dyan? Miss ka na namin.
Yeah.
Char. Char.com ka nga.
.ph.
Andito si Jelai. Take 50! <laughs> Di namin ma-perfect.
Ano sila dira? <laughs> So yeah, take 50 na to siya.
Oh, okay.
This is okay, perfect. So yeah, what siya? Peace.
Take 61. Hi, Akikoholics! Magandang hapon. Lalong-lalo na sa inaalaya namin ng kantang to, si Kiko, Akiko. Kumusta ka na? Sana nasa mabuti ka.
Yeah.
<laughs> Gagawin na naman. Gagawa kami ng cover ng Porque by Maldita. Si Jelai yung kakanta.
Yeah.
Sana magustuhan nyo ang cover ito. <laughs> Here goes.
Tulala lang sa aking kwarto at nagmumuni-muni. Ang tanong sa aking sarili, saan ako nagkamali? Bakit sa iyo ba nagkagusto? Parang wala ika'y nalaho. Porque contigo yo ya escogí. Ahora mi corazón ta sufrir. Quien siempre la yo tapidi. Era sin ti tu el cosa yo ya sin ti. Tapi di milagro, vira tiempo, el ya se derecho. Nadie mi eso, tapi yo, era vida yo contigo.
Ang lahat ay binigay ko, di ko nagsising-sisi. Sobra-sobra ang parusa, alam kong kaya pa.
Ang parusa kaya pa
Bakit sa'yo pa nagkagusto?
sa'yo.
Kala mo ika'y nalaho, porque contigo yo ya escogí. Ahora mi corazón está sufrir. Bien sin verdad y yo también. Era sin ti tú era cosa yo ya sin ti. La vida milagro, nadie yo rezo, contigo. Era vida lo contigo. Huwag nang lumapit, tumawag pa, at baka masampalan kita. Babalik ka, magsisi ka man, ako ay lisanin. Yo ya escogí, ahora mi corazón da sufrir. Bien sin verdad y yo también. Era sin ti tú era cosa yo ya sin ti. Bakit ikaw na ang napili? Ngayon ang puso ko ay suwi. Isip lang ng aking hiling na muli ng pait at bighati. Sana'y maging milagro, mabalik ko, mali ay may diretso. Pinagdarasal ko sa aking puso na mabura na sa isip ko.
Thank you sa pakikinig. Tsaka may ano pala kami, special guest, friend ni Ate Gretch nyo, Ate Chin ninyo. Yung babae si Ate Judith, yung lalaki si Kuya Jay.
Agay.
<laughs> God bless you and more powers, Kikoy. We love you. Ah! <laughs> Yun lang yun. Ganun lang. <laughs> I-play daw siya na ito kung matingog. Inaalay namin ito kay Kikoy, Akiko, Maria Leslie Villamor Solon. <laughs> Jelay, ready na. Go.
<laughs> Maldita
Bakit sa iyo pa nagkagusto?
Oh. <laughs> Nakalimot ko.
Nagkamali. Bakit sa iyo pa nagkagusto?
Ayan na, teka lang ha, teka lang, may tumatawag pa. Date, asa ka date? Nana sila sa skina. Okay, kuwaon ta mo.
Babalik ko, mali ba'y diretso? Pinagdarasal ko sa aking puso na mabura na sa isip ko.